Patay ang ka sundalo samtang pito samdan sa ikwentro talis mga sundalo karmadong grupo nga sakop sa Moro Islamic Liberation Front ning Merkulas sa hapon og ok, upper kabingbing so Misio Basilan. Ego man nga gisunog usab ang usa ka military truck nga gikargahan og mga sundalo sa si mga armadong grupo. Kini nga taho gi sa 101st Brigade Commander Brigadera General Alvin Lozona kinsa miingon nga kini nga insidente tungod sa miscoordination. Ang insidente na itambo mga alas 4 sa hapon, Enero 22, 2025, wala madugay human sa pag-abot sa mga representante sa UNDP sa lugara matod ni Brigadier General Zona, gi gipadala sa lugar ang mga sundalo sa Philippine Army, 32nd Infantry Battalion isip seguridad sa mga representante sa UNDP nga giingong mihimog development project sa mga dapit sa diyang kalit silang giambush sa giingong MILFP sa spoilers. Nagpadayon usab ang clearing operation sa lugar og nagikalayo ng militar sa pamunuan sa MILF sa Basilan kalabot sa maong insidente.